Sa mga pangenot na bareta, tulong lalaki arestado sa buy-bust operation sa Legazpi City. Lalaking natawan nin temporaryong libertad, inaresto huli sa pagpalyar magsunod sa kondisyones sa probation. Harong sa Naga City, natumtom nin kalayo. BU Kusog Comelec Special Satellite and Register Anywhere Program, piglansar sa syudad nin Legazpi. Asin, Cagsawa Festival 2024 Street Dance and Presentation, naging makolor.
Maray na hapon, Lunes, Pebrero 19, taong 2024. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalles, tulong persona arestado sa pigkondusir na anti-illegal drug operation kan PDEA sa Legazpi. Si Regine Bue sa detalye.
Tulong lalaki ang matrayumpong nahulog sa kamot kan otoridad sa pigkasar na anti-illegal drug operation sa Purok 3, Barangay 28 Victory North, Legazpi City kan PDEA Albay kan nakaaging Sabado. Binisto an mga naaresto na sinda Robert asin Rogelio Estepona, magtugang asin residente kan nasambit na lugar. Arestado man sa operasyon si Alvin Bolivar. Sigon sa Provincial Director kan ahensya na si Investigation Agent 3 Noe Briguel, haloy na nindang pigbabantayan an hiro kan mga suspetsado na kan maaresto naaktuhan pang nagpapat session sa harong kan magtugang na Estepona.
Accomplishment ng bagong itinalaga nating city officer ng Legazpi City, PDEA Legazpi City Office. So, mga 2 months nilang trinabaho ito and napatunayan talaga na yung lugar habitual na pinagagamitan ng shabu na kung saan yung magkapatid ay siyang nagpapahintulot and at the same time nagbebenta ng illegal na droga doon mismo sa loob ng kanilang bahay.
Nakua sa mga suspek ang 15 pakete nin pigtutubodang shabu na pigkakalkulong aboton 10.9 gramo asin nagkakantidad sa 30,500 pesos. Apwera kaini, nakua man sa mga suspek ang ginamit na buy-bust money asin mga drug paraphernalia.
Nahuli natin sa wakas itong magkapatid na Robert and Rogelio. And at the same time, during nung nahuli natin sila sa buy-bust, yun nga, naabutan natin na nagpa-pot session pa sila, kasama nila. Unfortunately, ang nahuli lang natin doon Yung isang gumagamit. So, yung iba nagsipulasan na. So, isa na lang yung na-recover natin.
Naaatubang sa kasong pagbalgar sa Section 5, 6, 7, 11, 12 asin 15, Article 2 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 an mga suspetsado. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Lalaking natawan nin temporaryong libertad, balik kulungan makalihis na magpalyar sa terms and condition sa probation. Si Danica Garcia sa detalye.
Balik kulungan ang 49 anyos na paraoma huli sa pagpalyar magsunod sa mga kondisyones na nakapalaman sa probation na ipigtao sa iya kan gobyerno para sa saiyang temporaryong libertad. Binisto ang arestado na si alias Joe kan Barangay Tibang, San Andres, Catanduanes, na inaresto kan personahes kan San Andres MPS kan nakaaging simana sa Barangay Kabakongan, Caramoan, Camarines Sur. Sa kusog kan mandamiento de arresto sa irarom kan Criminal Case Number 5991 na inisyu ni Honorable Richie Reyes Regala, Acting Presiding Judge kan RTC Branch 42 Virac, Catanduanes, kan Enero 18, 2024. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Mark Orasa kan San Andres MPS, dara kan pandemya, dai nakapagpadagos ang sospek sa bulanan kaining pagbisita sa opisina kan parol asin probation kun sain 2 bulan na sana kuta an natatada sa sospek para makomple ang kondisyones para sa saiyang libertad na naging basihan man kan otoridad sa saiyang liwat na pagkakaaresto.
Ang kaso niya po, ma'am, murder, kaso kapag ano po sa korte, pag-hearing, na-found out na ano man sa siya, accessories. Kaya nag-grant po siya ng probation. Ang nakakaano ka po, ma'am, nakaka-avail lang po ka, ma'am, pag ano, ma'am, less than 6 years ang sentensya sa imo. Pwede ka mag-avail ng probation.
Taong 2015 kan mahatulan kan korte ang sospek huli sa kasong murder. Alagad natawan nin pagkakataon na makapagprobisyon makalihis na makomple ang mga kinakaipuhan na rekisitos. Sa presente, nasa kustodiya pa kan San Andres MPS ang akusado para sa magkakanigong disposisyon asin pagserbihan ang saiyang sentensya. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Harong sa Naga City natuntom nin kalayo huli sa electrical overload. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Sige po akong kurahaw kasubago. Sabi ko, "Pa, Ma, May sulo, may sulo."
Sa luwas na kan saindang natad nagkakakan kan saindang pangudtohan ang pamilya Riola, kan Purok 6 Canda Street, Concepcion Pequeña, Naga City. Pasado alas 10 nin aga kaya kan nakaaging Sabado, kan aksidenteng masulo an ikaduwang iskalon kan saindang residensya. Sa ibong kan pangyayari, pirit na nagpapakatatag ang padre di pamilyang si Tatay Ricardo, mantang an aki kaining si Rico ang napaluha na sana kan pangyayari.
Turog po kaya, ma'am, dyan si saro kong aki. Tapos po, nahiling niya po, nagkakalayo na po duman sa kanto. Nagluwas po ako, nagparakuraw akong tabangan niya ako, nasulo ang harong ko. Yung rayo na po, nagresponde po sa mga tao. Nagkanya-kanya na pong tubig, balde.
Pagmata ko po kaya, nailing ko si tukawan mi. Sulo na.
Siguro kaya nainitan na siya.
<clears throat> Nagpanik naman ako kung anong di ko aram gigibuhon ko. Ta sulo naman itong tukawan, tas nagkalat na gabos. Sige po akong kurahaw kasubago, sabi ko, "Pa, Ma, may sulo, may sulo."
Sigon sa investigator on case na si Senior Fire Officer 1 Anthony Mahinay, kan Naga Bureau of Fire Protection, electrical overload an kausa kan insidente. Napag-araman kaya na nakikabit nin kuryente an kataid harong kan nasulong residensya. Alagad salang wire an ginamit na pangkonekta na naging kausa kan kasulo.
Nakiusap sa kanya yung katabing bahay na magkabit ng kuryente. And upon investigation, initial investigation, doon sa wire na kanilang ginamit is maliit, hindi talaga siya designed para magkaroon ng power supply doon sa kabilang bahay. So, possibly, although dai pa man final, sabi ko nga ni under investigation, possibly na naglaog kita sa electrical overload or yung using of electrical appliance beyond the capacity level of the electrical system.
Sa inisyal na imbestigasyon, aboton man sa 18,000 pesos an winalat na danyos kan nangyaring insidente.
Dapat riparuhon ta ang satuyang mga electrical appliance. If possible, kung halimbawa pinagbabawal kan Casureco na mag-tap kita, magkabit sa katabing bahay, dapat sunodon ta ang mga guidelines. Tapos, very important, dapat magkaigwa kita ning hotline number kang Bureau of Fire Protection o kung sain man kitang istasyon na mas harani. Para if need arises, magkaigwa man ning sulo, dai kita magla-live dapat. First and foremost, dapat mag-apod kita sa hepatura kang Bureau of Fire Protection.
Katakod kan pangyayari, nangapodan si Mahinay sa publiko na mas maging rigmat orog na ngunyan na maabot na tag-init, kun sain mas minadakula an tsansa na magkaigwa nin mga kasulo dara naman kan labing init kan panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Bacacay Christmas Basketball League opisyal nang nagtapos kan nakaaging Sabado. Barangay Igang asin Barangay San Pedro, binistong kampiyon. Siripon ta an mga eksena sa report ni Nomer Corporal.
Makalihis ang 2 bulan na pagpatiribayan sa Christmas Basketball League kan 56 na kupunan hali sa 56 na barangay sa Bacacay, Albay. Dagos nang binisto kang nakaaging Sabado ang pinakamatitibay digding grupo. Sa 18 above category, ang Barangay Igang ang naguli kang kampyonato. Mantang sa under 17 category, sa score na 72-52, naiuli naman kan Barangay San Pedro ang kampyonato kontra Barangay Bongga. Binisto naman bilang most valuable player si jersey number 4 Kim Harvey Base.
Dakul pong inagihan na challenges ang samuyang team, pero po we made it to the finals and bonus pa po na nag-champion po ang Senior San Pedro. So we're very grateful, we're very happy, we're ecstatic na na-experience po ini kang Team San Pedro na maging champion po sa 17 below category kang Bacacay Christmas Basketball League.
Nangenot sa awarding ceremony si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon, asin sa Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda na mga nakatuwang kang lokal na gobyerno sa nasambit na paliga. Pagsisyerto kang duwang kongresista, yaon pirme ang saindang pagsuporta sa lado kang sports, siring kang kawat na basketball. Orog pa ta nagiging instrumento man ini ngani makarayo ang mga hobenes sa mararaot na bisyo, arog kang paggamit ning iligal na droga.
Ang Ako Bicol para po sa mga sports program. And hopefully, bako sana programa kang basketball sports, ano? Kundi pati man sa mga ibang sports program, matawan ta man ning suporta asin atensyon tangani na gabos na mga atleta matawan nin oportunidad na mahasa ang sainda pong mga skills asin talent.
Na natawan kami nin lugar sa puso kan mga taga Bacacay na makairiba sinda sa sainda pong pagkasararo, sa indang kaugmahan bilang sarong banwaan. Asin poon lang ini.
Pigpapasalamat man ni Bacacay Mayor Edsel Belleza ang aktibong partisipasyon kan saiyang mga konstituwente sa pinakadakulang paliga kan saindang banwaan. Pinasalamatan niya man ang enterong nagsuporta sa aktibidad na naging dalan sa trayumpo kaini.
Dai po pinabayaan ang samuyang banwa. Sabi po sa First District, kang First District, kang kwan, dai pinabayaan kang tulong congressman. Kaya dakulaon kong pasalamat sa inda. Dai ko ini pwedeng malingawan. Ngunyan sana ini nangyari.
Magigiromdoman, Disyembre 17 kan nakalihis na taon, kan magsikad ang nasambit na aktibidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
BU Kuhos Comelec Special Satellite and Register Anywhere Program piglansar sa siyudad nin Legazpi. Ako Bicol Cup Sorsogon, kasado na! Cagsawa Festival 2024 Street Dance and Presentation naging makolor. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Duwang aldaw na Special Satellite and Register Anywhere Program kan Comelec sa Bicol University nagpoon na kasubagong aga. Si May Arango sa detalye.
Opisyal nang piglansar kasubagong aga kan Commission on Elections sa pakikipagtabangan kan Bicol University and BU Kugos Comelec Special Satellite and Register Anywhere Program o SARAP. Pira sa mga nag-aprobitsar kan programa, an estudyanteng sinda Eunice asin Samuel. Para kay Eunice asin Samuel, magayon ining inisyatibo huli ta matao ini ning kagianan, urog na sa mga siring nindang first-time voters para sa 2025 national and local elections. Sa tabang kaya kang programa, dai na ninda kaipuhan pang magpasiring sa opisina kang COMELEC, huli ta pwede na sinda magparehistro sa laog kan saindang unibersidad.
It's very helpful and convenient din po sa amin. Like, nandito na po sa school, pwede rin po sila na kung may pasok po, pwede na silang mag-walk in here and mag-register na as a voter po.
Using my voice, I can help encourage them na gawin din po yung ginawa namin na magpa-register para din po, hindi lang po sa akin, kundi sila din po is magamit po nila yung voting power po nila.
Ginibo ang paglansar sa BU College of Engineering Gymnasium, kung sain 1,600 na estudyante hale sa man iba-ibang colleges asin institutes ang nagpartisipar sa opening program. Nangenot sa aktibidad sinda Albay Governor Attorney Edsel Grex Lagman, Bicol University President Baby Boy Benjamin Nebres III, asin COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
With this, BU Kugos Comelec Sarap, we are fulfilling our task of ensuring accessibility, equity, and inclusivity as part of our mandate for continuous and sustainable development.
Let us cherish the ease brought to us by Sarap, and let us unite in ensuring that this new chapter in our electoral history is as inclusive as it is delightful.
Ang inyo pong Commission on Elections ay nagbabago ng mga pamamaraan upang maging mataas ang voting experience ng lahat ng botante. Hindi pe pwedeng ang COMELEC ay naandyan lamang sa kung ano ang tradisyonal na ginagawa po natin.
Piglalauman man kan komisyon na abuton sa labi 30,000 na mga estudyante kan unibersidad an makikinabang sa nasambit na programa, na obhetong madugagan ang bilang kan mga botante sa rehiyon.
Hindi po magiging successful ang ating demokrasya kung hindi natin pagtutulungan ang lahat. Hindi po magiging matahimik ang ating eleksyon kung hindi naniniwala ang lahat sa Commission on Election at sa proseso na ating ipinapatupad. Kayo po ang kadahilanan kung bakit buhay, malusog ang demokrasya ng ating bansa.
Madurar ang BU Kugos Comelec hasta sa aga, Pebrero 20. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Ako Bicol Cup Sorsogon, kasado na. Pagpoon kan liga, masikad na sa maabot na Marso. Si Nomer Corporal sa detalye.
Huli sa hilig asin tibay sa pagbabasketball kang 22 anyos si Stal Bustillo kan Bulan, Sorsogon, saro siya sa mga napili na maging representante kang Team Bulan sa gigibong Ako Bicol Cup Sorsogon. Istorya niya, saro ini sa pangiturogan niya na makakawat sa saro sa pinakadakulang paliga sa rehiyon.
Siyempre, ano, nagpapasalamat kami at napabilang kami sa Team Bulan. Isang karangalan po na maglaro at dala yung munisipyo, lalo na sa AKB. Alam naman natin yan sa isang liga yan sa buong Bicol, isang prestigious league ng Ako Bicol.
Kasudma kan gibohon sa siyudad nin Sorsogon ang oryentasyon para sa gabos na kabaling banwaan sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Yaon ang Team Castilla, Banwaan Pilar, Bulan, Bulusan, Casiguran, Donsol, Team Gubat, Irosin, Juban, Magallanes, Matnog, Pilar, Prieto Diaz, Santa Magdalena, asin Sorsogon City. Presente man sa nasabing pagtiripon an Vice Alkalde kan Casiguran na si Dennis Escudero, asin si Sorsogon City Councilor Bem Juneda, na parehong ugma na naidara kan Ako Bicol Party List ang paliga sa saindang probinsya. Pigsyerto man kan duwang opisyal an saindang pagsuporta sa nasambit na paliga.
So ini, saro tabi ini sa gusto niya maiangat ang sports. So kaya dako-dako na bagay man ang pasasalamat mi sa Ako Bicol na yadi man para magsuporta tanganing maiangat ang sports sa probinsya sa Sorsogon.
Marami pong basketball enthusiasts dito kung nakikita nyo naman. And so I think hindi kayo mahirapan when it comes to support. The LGU naman po, I think very happy. And so asahan nyo po na buong-buo ang suporta ng LGU and of course our Governor Boboy Hamor and of course sa LGU Sorsogon City, si Mayor Esther Hamor po.
Sigon kay Lloyd De Vera, an head commissioner kan Ako Bicol Cup, target nindang punan ang Ako Bicol Cup sa primerong semana kan bulan nin Marso, kung sain plano man nindang maging venue an banwaan kan Casiguran, Pilar, banwaan kan Bulan, Bulusan asin Sorsogon City.
For Wednesday, abangan nyo rin yung sa pag ano sa mga referees. Imi-meet namin yung mga technical dito sa Sorsogon para pati yung SBP Sorsogon is ma-involve dito sa AKB Cup kahit papaano. Kasi gusto natin i-level up yung competition. Si Gov Boboy Hamor, and then pinayagan niya naman tayo. Gov, salamat po sa pagsuporta sa amin.
Katakod kaini, nagpaabot naman nin mensahe orog na sa mga kabaling teams si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon.
Libre ang registration fee, libre ang uniform, libre ang sapatos. So, dakulaon, magayon na oportunidad ini. And this is the biggest avenue para sa mga homegrown players ta na ipamalas ang saindo pong kagalingan sa basketball. Dahil pwede po kamo ma-discover digdi asin matawan nin career sa basketball duman po sa Metro Manila.
Mientras tanto, ang Sorsogon ang ikalimang probinsya na pigkondusiran kan Ako Bicol Cup, kung sain enot ining nagsikad sa probinsya ning Albay, sinundan kan Camarines Sur, Camarines Norte, asin islang probinsya kang Catanduanes, na natapos pa sana kang Nobyembre kang nakalihis na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Cagsawa Festival 2024 Street Dance and Presentation naging makulor kan nakaaging Biyernes. Ang mga uminangat na grupo sa nasambit na kompetisyon, dalanon sa report ni May Arango.
Sulot an makukulor asin magagayon na costumes, nagpatiribayan ang contingents hali sa manlain-lain na runa kang Albay para sa Cagsawa Street Dance Presentation sa banwaan kan Daraga kan nakaaging Biyernes. Sentro kang kompetisyon na maipahiling ang istorya asin kultura kan banwaan. Ang Tribo Domingueños, Dicom si Herrero de las Artes, Parian National High School, Tribo El Ritmo South Legazpi, Tribo Pulaanggi, Tribo Pukrao Jovenes, asin Cagsawa Historicultura Dance Troupe, ang pitong grupong nagpatiribayan. Sa huri, binisto bilang kampiyon, Best in Moving Choreography, Best in Costume, Best in Props, Best Suelo, asin Best Luna ang Cagsawa Historicultura Dance Troupe.
Kaming ano, nag-stop. So, ito yung pagbabalik namin. So, very overwhelmed and pasalamat kami sa kanila. So, thankful ako sa kanila kasi super effort, budget, the effort, and the pagal.
May tema na aktibidad na Daraga's Legacy 300 Years of Culture and History. Pinasalamatan man ni Daraga Mayor Awin Baldo ang gabos na nagpartisipar asin nagtaong suporta sa liwat na pagsikad kang Cagsawa Festival.
Gusto ko nga po pasalamatan ang lubos na nagapartisipar, ang LGU, ang SB sa pagsuporta sa ating programa ta.
And congratulations po sa ngamin, sa mga organizer sa ading kwanta. Magurugma tabi kita ngana. And aram ko gusto nyo nang makita an gustong ipakita sa pag-exhibition sa ading mga partisipantes ta.
Mientras tanto, binisto man bilang first runner-up ang Tribu Domingueños, second runner-up ang Dicom si Herrero de las Artes, Best Antero ang Dicom si Herrero de las Artes, Best Sawa naman ang Tribu Domingueños. Apwera sa cash prize, nakaresibe nin tropeyo asin sertipiko ang mga kabaling grupo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!